Ayan mga ka-Josarap, nandito na tayo. Sobrang dilim.
Haba ng tulay.
Grabe, so ang haba ng tulay dito, sobrang haba ng tulay, tapos sobrang dilim, nakakatakot. Walang mga poste na ilaw.
Tinakot mo kasi.
Kaya kailangan magpipipip ka dito mga ka-Josarap.
Oo nga, no?
Lalo na yung sa side na yan, tignan nyo, walang ilaw, nakakatakot.
Oo.
Yan.
Baka may sumama sa'yo bigla dito.
Oy, naku, huwag naman po.
Sumakay.
Tabi-tabi lang po.
Tabi-tabi po.
Ayan, tabi-tabi po. Mahabang tulay na yan, walang ano, walang ilaw. Buti na lang dito sa kabila, ayan, may ilaw na.
Sa pinakadulo na.
Ayan. Kasi yung ilaw niya, tignan nyo mga ka-Josarap, parang magpapasko na. Kulay ano, pink, pink orange.
Orange.
Ayan.
Ano yan?
Para tayong paano eh.
Ano to? Ano nakalagay dito?
Anong lugar na to?
Ano, Aurora, nasa Aurora na po tayo.
Aurora. Andito na sila Ariel.
Ayan. Aurora Province.
Dito may ilaw. Doon sa mga tulay, wala.
Ayan mga ka-Josarap, at dito na kami ngayon sa Pontoon Bridge, Tuguegarao.
Tuguegarao.
Ito yung sinabi nila dati na yung nagkaroon ng bagyo dito. Umapaw yung tubig sa may ilog. Ilog ba yan? Dagat. Yan.
Ilog yan. Cagayan River.
Ilog. Cagayan River. Sobrang taas na nito ha. Tapos yung may naglalakad pa na tao. Yan. Yan mga ka-Josarap. Ano na, mag-aalauna na ng madaling araw, nandito pa kami. Hindi kami nakarating ng maaga kasi nag-stop over kami, kumain kami. Parang tatlong beses na kami nag-stop over. Siyempre kailangan din natin mag-rest. Yan. Ang taas ng Ilog River dito na naabot tong ano, Pontoon Bridge. Malapit na tayo. Ayan, asa Allacapan na kami mga ka-Josarap. Ayan. Ang oras natin is, anong oras? 2:49. 2:49 AM. Ayan, ganito yung itsura. Wala nang ibang babiyahe. Wala na kayo nakikitang sasakyan, kami na lang. May mga pailan-ilan, pero wala ka nang halos kasabay. Yan, yung mga palaka, may maririnig ka ng mga palaka. Kasi yung bintana naka-open na. Wala pa rin yung ano no, yung mga ibang ilaw sa may kalsada, kaya medyo madilim talaga. Yung isang side meron, pero yung kabilang side wala.
At sa wakas, nandito na rin tayo. Mga ilang minuto na lang, makakarating na tayo sa destinasyon natin. Yung bata ondo sa likod ng sasakyan. Long joyride. So mga antok na yung driver natin. Naantok na din ako. Yan. Yan mga ka-Josarap, tignan nyo yung mga bahay. Yan. Tahimik, tulog na tulog yung mga tao. Wala kang marinig na ingay kundi yung andar ng sasakyan, pati yung hangin. Yan. Thanks God at ito na kami, nakarating na kami ng maayos. Ilang minuto na lang. May mga palay pala sa gilid ng kalsada. Nagbilad sila kaso yung iba nabasa, hindi nakuha. Ayan, nasa sentro na kami mga ka-Josarap. Sentro bayan ng Allacapan. Ayan. So after ilang years? 2011 pa ako huling nakauwi dito sa probinsya. 14 years. After 14 years, saka ako ulit nakauwi. Grabe no, sobrang tagal na.
Yan, pasok din sa loob. Sentro. Yan.
Yan mga ka-Diyos. Mamaya pupunta tayo dyan sa sentro kasi mamamalengke tayo. Yan.
Lagpas ng tulay.
Ayan mga ka-Josarap, tingnan nyo. Dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo. Babalikan natin dito sa tulay na to sa pagliko nito. Ayan. Dito na accident yung papa namin. Ayan.
Yan, ang paliko na yan.
Yan, yung dulo na yun, yung paliko. Yan, doon.
Pala ang bangga. Yan, balik ko na yan.
Yan. So, nakakalungkot lang, no, mga ka-Josarap. Kaya kailangan talaga, ingat sa pagmamaneho.
Oo. Yan, dito siya.
Yan. Dito daw na ano yung papa namin na accident sa motor.
Dito.
Ayan.
Yan yung bahay natin.
Kakalungkot mga ka-Josarap, pero yun talaga yung nangyari. Yan, malapit na kami dito sa bahay.
Uy, nakarating din.
Ano yan? Saan? Ito na?
Diyan, sa baba.
Ano yung bahay natin?
Ano?
Uy, ang lapit na pala niya sa bahay.
Ayan, ano yung baba?
Huwag na daw muna Ang lapit na pala ni Papa sa bahay.
Ay.
Hala mga ka-Josarap, tingnan niyo naman.
Dami.
Ang dilim.
Nakapakita. Ang lapit na pala niya sa bahay yung nangyari yun. Ayan mga ka-Josarap, andito na kami ngayon sa bahay. So hindi natin alam kung paano tayo papasok dahil ang dilim. So nagpa-prepare ang lahat.
Ito cellphone ko ta. Wait lang.
Ayan.
Oh, ta. Tulog kayo.
Ayan, so nagpa-prepare pa tayo paano pumasok dahil nga 4 AM pa. Hindi natin alam kung ano ba yung aabutan natin sa loob. Yan, sila Eugene. Ayan, oh my God mga ka-Josarap. Ilang taon lang ako dito yung huling punta ko dito. Meron pa rin atang star apple. Ito yung star apple? Oh, buhay pa rin pala. Kaso ano, ayan si Erica. Adlai, where you going, Adlai? You go to Lolo Edward house? Adlai! Adlai, you feel cold? Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi lang po. Ano? Sino yung nandun? Tabi-tabi lang po. Sino yung nandun?
Tabi lang.
Pala.
Tabi-tabi lang po.
Tito Pet pala yan.
Tabi-tabi lang po. Ayan mga ka-Josarap. Oh my God. Tabi-tabi lang po. Wala na palang ano, sarado dyan. Akala ko meron pa. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi lang po. Mataas na rin yung mga damo, no, mga ka-Josarap. Ayan na. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi lang po. Oh my God. What's going on?
Alalay daw doon.
Ay, siya yan pala dito. Nakalimutan natin.
O, di ba? Sige, mga pinakita na.
Oh my goodness.
Wala na yung semento.
Oh my gosh.
Tubig, kakainin ka na lang.
Ayan mga ka-Josarap, dati pinasemento to ni Papa. Ngayon yung pinasemento niya na mahaba, kinain na rin ulit ng mga ano. Yan o, tinubuan na ng mga halaman. Grabe no, nakakaawa tignan yung ano bahay. Kasi wala na nakatira. Nawala na yung dati niyang sigla. Yung dating masaya. Ayan, tabi-tabi lang po. Ayan, saan yung CR dyan? Nagagamit pa ba yung CR? Yan yung CR niya, pinagawa rin dati ni Mama. Ewan ko lang ngayon. Ayan mga ka-Josarap, papasok na tayo sa loob. Oh my God! Tingnan niyo naman mga ka-Josarap, papaano tayo dito matutulog. Ayan. Oh my God.
Poster mo yan, ya?
Yeah, Avril. Grabe, nawala na rin yung mga upuan dito. Adlay!
Sino to?
Oh my gosh.
Why did I play? Ayun mo tayo ako na tama. Wala kuryente?
Motor! Pakita mo yung motor.
Ayan mga ka-Josarap. Yan yung motor na nagpahamak sa papa namin. Yan. Diyan pa rin siya. Oh my God. Grabe, paano kaya tayo matutulog dito?
Sabi daw siya, Rice.
Ayan, so yung ibang friends namin, sinama namin mga ka-Josarap.
Yung mga upuan natin. Kaya picture natin.
May mga damit pa dito.
Family picture.
Ayan. Ayan, nandito pa yung family picture namin.
Puro ka enemy.
Yeah, ay pa. Pa, may mga damit pa.
Sumama sa
Oh my God! Mga ka-Diyosarap.
Ala.
Yung pitsil natin, oh.
Yung lababo.
Picture talaga dapat yun natin.
Pitsil.
Sino lagay niya to, ta?
Picture.
Sino lagay niya to?
Grabe na, super luma na ng bahay.
Hindi, puro bago yung bubong dito.
Sabi niya, matagal.
Hindi lang ano.
Napabayaan na talaga yung loob.
Ito yung sinasabi ko, itong upuan. Yung isa wala.
Kasi dati, wala naman ito eh.
Ayan. Napabayaan na yung loob mga ka-Diyosarap. Talagang wala nang tao kasi.
Wait. Where's Lolo Edward na?
What?
Where's Lolo Edward? Where's the here kanina?
Where's Lolo Edward?
Yeah, where's the here kanina?
I don't know where's Lolo Edward now. That's some of the items here. You see? That's Lolo Edward thing. Oh my God. I don't know what happened to Lolo Edward. Come here, Adlay.
She already died.
Come here, Adlay.
But it's yours there.
Where's your flashlight?
Oh my gosh. Saan kaya tayo ito maghuhugas?
Parang.
Grabe no, super na luma na yung bahay.
Dami nga ayusin. Tapos iwanan na rin sa labas.
Oo. Ang daming aayusin, hindi mo naman yan maayos ng 4 days lang. Dahil 4 days lang kami mag-stay dito. Ayan.
Wala ka dyan.
Ano ba doon? Wala akong gumagawa.
Okay, tingnan natin sa taas.
Oo, wag na hawak dito, be.
Okay.
Ay, sige, dandahan.
Let's go upstairs and let's see what's inside. Be careful.
Careful, Ashley.
Oh my God, mga ka-Diyosarap.
Oh my God! Ano ba ito? Okay, ito na. Ala, nandito pa rin ito.
Oh my God.
Hey, that's Lolo Edward's bed! Yan, kailangan din.
So this is what looks like now.
No, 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 no. Look, do you know, Mommy? That's Lolo Edward's bed.
So here's the room.
Ala, dito pala yung baul ah.
Here's the room.
Nakakatakot galawin. Gusto ko naman may ahas.
Oh, Adlay, be careful.
Careful na.
Oh my gosh.
Bakit?
Hey, that's Lolo Edward's bed!
So meron pa tayong mga damit dito.
Ito?
Ayan, nandito pa yung sombrero ni Papa. Nakalock ba siya?
Yung baul lang.
Ayan. Sombrero ng pulis.
Dito ako tinabo ni Mama, nagbobomba ako eh.
Yun ano?
Tinabo. Basag yung tabo eh.
Daldal ka lang sila daldal eh.
Ayan mga ka-Diyosarap. So, pinupunasan muna yung mga hihigaan namin dahil nga sobrang daming alikabok. Ayan. Yan mga ka-Diyosarap. Buti na lang na yung mga saksakan dito is gumagana pa. Yan, so nagdala rin kami ng mga extension. Life in the province. Ayan, si Stelly, nagpupunas ng higaan. Si Erica.
Baba mo pa.
Hayaan mo na. Nakabukas naman na yung mga.
Ano ba yung maingay?
Dati ako ganito.
Oh, Bluetooth. Tangina ka.
Tapos si Papa ko. Araw mo kasi. Pag-usan mo.
Hinga muna kayo. Tama na yan ka. Sobrang nalinis na.
Ayan mga ka-Diyosarap.
May pang-spray ka, sir.
Meron.
Isa pang dasal, pwede na yan. Mapatugtog pa kayo, hindi naman kayo nakikinig. Uy, nakikinig kami doon sa baba.